Ito ang muse natin, si Kapitana.
Wag, wala akong kilay.
Wait a minute! Who are you?
Ba't ka nagkilay?
Wag po ito.
Good morning, ladies and gentlemen.
Yeah.
Good morning, good morning.
Kumusta?
Good morning.
Ayos lang.
Ito, ganito pa rin.
Buhay pa rin.
Buhay pa rin.
Ano, malibog pa rin.
5, 4, 3, 2, 1, 0.
Umagang kay ganda, bagong araw, bagong pag-asa, bagong panibagong paglalakbay sa ating buhay. At ngayon ay meron naman tayong bagong video at ito ay konting salo-salo ng ating mga ka-OFW dito sa aming pinagtatrabahuan. Ito ang nagpapasaya lamang sa amin para sa pansamantalang makalimot sa anumang problemang aming tinatahak sa buhay. At ngayon, kung bago man kayo sa aking channel, bago natin ito simulan, ay please naman huwag makalimot mag-subscribe, mag-like at mag-share at pakihit ang all notification bell para maging updated kayo sa anumang video aking i-upload.
Naman.
Ayan, ito ang muse natin, si Kapitana.
Huwag, wala akong kilay.
Ba't di ka nagkilay?
Huwag mo ito.
Vi sitter här i väntan och spelar lite Dota och pushar på och smek.
Ito natin.
Langya. Ito, tutok.
Samantala, silipin natin anong pinag-usapan ng mga pogi dito.
Morning, ladies and gentlemen.
Yeah.
Kumusta?
Good morning.
Ayos lang.
Ito, ganito pa rin.
Buhay pa rin.
Buhay pa rin.
Ano, malibog pa rin.
At ito na yung aming pagsasaluan, spaghetti, at iba pa kung anong sinong may dala, yun ang aming pinagsasalo-saluan dito. Aming ginagawa dito ay sharing kung sinong makapag-provide para lahat ay sama-samang kakain.
Oh, panalo ako.
Pagdating mo, bridge na yun. Marpuri Heights yun. Pag ganun mo, yun doon ang checkpoint.
At kaibigang Indiano, in na in sa samahan.
He's our friend Indian. He's a very good guy. Yes.
At dito ay kanya-kanyang marites, kanya-kanyang kwento, at kanya-kanyang bolahan.
May bago pala tayong bisita dito. Eh. Kasama sa trabaho? Oh.
Siya magsundo minsan, tsaka
Shout out sa atin. Taga saan ka? Saan sa atin?
Cagayan de Oro.
Ha?
Cagayan de Oro.
Ah, Cagayan, Bisaya. Ay, Bisaya dito pa lang.
Heto na, magsisimula ng salu-saluhan, kanya-kanyang kuha ng plato. Heto na. Medyo hindi pa nag-almusal yung iba dito, kaya paspas. Samantala, magsisimula ang pagmamarites.
Oh, sige, ready na. Kumusta yung buhay natin, Franz?
Ayos lang.
Ayos lang.
Ayos lang.
Buhay Saudi.
Okay lang yung flow ng ating ano, mga dilihensya.
Ano yun? Ano, tuloy-tuloy ang ligaya.
Kasi okay ngayon, meron kasing bagong salta.
Ayun. What the fuck? Yun.
Welcome natin.
Alam ko inaantay mo yan eh. Alam ko ganyan yung mga tipo mo eh. Oo.
Ramdam na ramdam mo na, ha?
Oo. Hindi naman nanonood yung ano mo.
Pauwi na ako.
Yung partner mo hindi naman nanonood, no?
Hindi naman.
Eh, sabihin mo mag-subscribe sa akin para nang may siwalat natin yung mga kabutihan mo dito.
Nur Brave Follow, Nur Brave.
ko ah.
Oh, yan.
No comment ako dyan.
Ano?
Ito ang aming tinaguriang kapitana dito sapagkat siya lagi ang gumagawa ng paraan kung anong dapat namin gagawin.
Buhay pa rin naman.
Yan ang dapat. Yan ang dapat. Sa pang-araw-araw, kailangan buhay.
Ito.
Bumaba, sandali. Bumaba ka dyan, may bago dito.
Magsisisi ka.
Ah.
Oh.
Baba ka muna, magparking ka.
Bumaba ka muna, saglit lang.
Doon ka nagparking muna.
Hayaan mo muna yung delivery dyan.
Oo, ilagay mo na muna dyan.
Hayaan mo na yan. Hayaan mo na.
Oo, itabi mo muna muna.
O, di ba ang aming kapitana? Laging siya ang center of attraction.
Tagasa ka?
Cagayan.
Ah, Cagayan. Uy, si John Lloyd Grab. Asan si Grab? Taga Cagayan yun.
Tumabi ba? Tumabi.
John Lloyd pa, tapos Grab pa yun. Sakit na kayo na.
Uy, tama na. Magdasal.
Wala na eh. Wala na, wala na eh. Wala na eh.
Tapos na yung dasal, sariling dasal.
Sana hindi maubos. Amen.
Kung ano sa una malagi si Ridis lagi na.
Ba, aaning
Pag di malagi ko.
Alis na ako.
Ako kay na ko'y balon. Aray ko. Bye-bye. Thank you sa mga donation.
Parang may ibig sabihin ka na naman ah. Bye-bye! Wala pa lang naman.
Tahor?
Ayun, hindi may ano kami.
Dami ng pagkain namin dito, spaghetti.
Hoy, Putot, ikaw nagbigay nito? Ay, ba't what pala tinidor? Di kaya kutsara ay pastilan ka, Putot. Di ka papasan yan,
Walang ano, walang kutsara. Ah, tinidor.
Walang babae, basta kain. Kanya-kanya tayo.
Hapunan na yan at saka
Ano ba talaga itong dalawa? Hindi ko na matakpan.
Ah, bilis.
Tayo mga tao dyan.
Pinandyan pala ang girlfriend ko ah.
Yes! Si Gabriel.
Ba't dumating yung girlfriend ko?
Babaero.
Napakabilis ah. Ha? Ba't dumating?
Kapit bahay mo yan eh.
Ha? Kapit bahay mo yan.
Hindi malayo. Kami kapitbahay niya.
Girlfriend ko yan, di ba? Dati.
Saan kayo nagkita?
Sino kasama mo, Len?
Day, pasagi, day, balik mag-ilog sila, day, mga pisot man na, day, kagulo, day.
Oy, natuloy ako gapon, no? Ako lagi tuloy.
Saka John Lloyd. John Lloyd is the winner.
Okay lang pag si John Lloyd. Pero sa iba, hindi pwede.
Ha?
Okay lang si John Lloyd.
Sama mo naman ah. Ayaw mo sa akin?
At habang kami ay lumalamong kumakain, ay may kasamang mga biruan at alaskahan.
Ako medyo may kalayo yung bahay ko. Pero yung puso ko sa kanya, mas malapit pa sa Tungaw.
Pinagpapalit niya na si ano.
Oo, pinagpapalit niya.
Bakit?
Ikaw, 3 minutes, 5 minutes? Sabi ko sa'yo, siya malayo na sa akin, pero yung puso ko sa kanya, kasi lapit na Tungaw.
Parang ano eh, parang
Hello, magandang magandang sa aming viewers dyan.
Ano kasi, John Lloyd. Tingnan niya.
Ganyan ang eksena dito. Kanya-kanyang biruan, kanya-kanyang alaskahan. Pag pikon ka, talo ka. Pero kasi dito, walang pikunan. Biru-biruan lang habang kumakain.
Babalik ka sa ito.
May kain ko yung mga magawa si Jeffrey sisig.
Nang?
Sisig.
Sisig.
Mamaya, sisig.
Saan ang bigas?
Na kay Kuya Jeff. Ay, ikaw na sa kanyang rice.
magsaing ako
Ako lang ano ko.
Si Kapitana hindi lang taga-organisa ang kanyang trabaho dito. Minsan, yung may mga problema sa pag-ibig dyan, siya ang nilalapitan para humingi ng advice.
Alam mo ba kagabi, napuyat ako dahil sa mga kat-chat ng mga problema sa puso ng mga kababaihan.
Ah, tapos?
Bakit ikaw wala ka pang problema?
Wala. Wala siyang problema.
Kaya pala nangitim yung mata mo.
Alam nyo, magsalita kayo kung wala kayong problema rin. Ano?
Meron pang isa doon na papahingi naman ng screenshot. Teka lang, busy ako. Tapos mamaya may isa naman. Ate, tulungan mo naman ako. Agoy, Ginoo ko.
Ikaw founder dito eh.
Papuntahin mo dito.
At itong nasa kabilang sulok, ang usapan dito tungkol sa traffic light. Kung paano makaligtas o hindi makuha ng kamera.
Usapang traffic light to.
Oh, traffic light kasi dami ano, daming violation kasi.
Kasi mga gasgasero to eh.
Violation lagi.
Iba hinahabol eh.
Iba hinahabol.
Yung chicks.
What the fuck? Overspeeding lagi.
Ang hinahabol ito eh.
Overspeeding lagi.
Habang nagmamana yung utak ng iba eh. Iba yung, kaya hindi napapansin yung camera.
Kaya na overspeeding eh. <laughs> Dahil kakaisip eh, no?
Sa may mga edad na 18 years old below ay parental guidance is advised. Ito si Commander Aguila.
Pwede na!
Magaling!
Bawat lugar, isa.
Isa.
Oh.
Isa lang usapan.
Parang sundalo ba? Parang sundalo. No?
Kung saan ka masahin?
Masahin, may asawa ka dyan.
Tulad ng ano rin eh, yung ano, yung parang, yung...
May makarelate.
Si John Lloyd hindi makaalis-alis eh.
Di baka ano, kita siya ng puwet, putang niya si John Lloyd talaga. Malupit talaga.
John Lloyd, nakita si Bea.
Kita niya si Bea Alonzo.
Sa bahay.
Ha?
Yun, lagi sa bahay mo?
Si?
Sinabi
Sino?
Ah, wala na, panalo na JR nito.
Nice. Wala na. Baka nalawayan na ni JR yun.
Pare, tingin sa iyo babae kanina.
Namarka na ni JR yun.
Ikaw, kabaliktaran yung mga sinasabi mo.
Hindi kasi Brad.
May top mark na yun. Namarka na.
Hindi. JR, JR, JR.
Markado na.
JR.
Markado na.
Ano, nalawayan mo na yun?
What? What the fuck?
Ah, pero malapit na.
Sa totoo lang, si Brad talaga tinitingnan.
Napahiran lang, napahiran.
Pwede na!
Sabi niya puta, pang ano to, pang ano to eh, pang social to eh.
Simulan pa lang yun.
Bawal yun kasi mabait.
Talaga.
Ha?
Bawal, mabait ako.
Mabait ka. Pag natutulog.
Pwede na!
Ayun.
Lasing ako noon.
Lintik na palusot yun! Kahit lasing ka, alam mo ginagawa mo!
Kaya nga, nag-sorry ka agad ako sa'yo noon, di ba?
Ganun ang aming ginagawa dito sa aming pagtitipon-tipon habang kumakain at sa mga bagong salta sa aking channel, please naman huwag makalimot mag-subscribe, mag-like at mag-share. Pakita ang all notification bell para may update kayo sa mga video ang aking i-upload. Maraming salamat. Ingat lagi dyan.